So ayun mga ka-farmer, no, magandang araw sa inyo. Tangina, tumaambon, umuulan na naman dito sa Camarines Norte, no. Yung ginawa ko palang septic tank mga ka-farmer, putang ina, bumigay. So ayan siya. Ayan siya mga ka-farmer, no. Bumigay po yung ating septic tank. So umuulan ng tangina, basa na ako. So ayan, hindi pa rin makapagbubong yung aking mason. Dahil umuulan nga, delikado nga naman. Madulas. Ay, nabasa na ako. So, ayan mga ka-farmer. Dire-diretso lang. Ha! Basa pa rin. So, pa rin yung progress. Hindi pa rin sila makapag-work. Ayun pa rin siya. So mga ka-farmer, anong magandang gawin kaya ano habang naulan? Nakapagputol na sila ng gagamitin dito na ano, na para doon sa second floor, yung sinepa, andyan pa din, oh. Di pa rin siya nakakabit mga ka-farmer. Sana umaraw na, sana umaraw na. Dalawang araw na po na wala pa rin pagbabago. Ayan mga ka-farmer, AtoTv pa rin. Pa-like, share, subscribe pa rin. Kahit na ulan, tuloy-tuloy lang. Ayun na, hindi pa rin ako makapagtanim dito dahil alanganin pa rin yung panahon. Tapos, ganito pa. Tuloy-tuloy pa. Tignan nyo kung kalangitan. Damn, summer ba yan? Ganyan ba ang summer, mga ka-farmer? Yan oh. Ilang araw ng ganyan. Kaya, di makatuloy-tuloy. So, mga ka-farmer, pa-like, share, subscribe ha. AtoTv, whoop whoop.